Okay, ayan. Balikan na naman natin yung kaninang nagrereklamo patungkol sa itinakbong papeles ng kanilang bahay. Muli, nasa kabilang linya po si Miss Rhode Ann, Rody Ann, or
Rudy
Rudy Ann ba yan?
Pandi, Bulacan.
Ann.
Rudy Ann. Oh, Rudy Ann.
Rody Ann Gabac ng Pandi, Bulacan. Ma'am Rody Ann. Rody Ann.
Yes po, ma'am.
Rhode Ann.
Gusto ko lang po sana idulog yung ginawa ni Reggie May Vargas Santos na itinakbo niya po yung papeles ng bahay. Siya po kasi yung isa sa na-issue no nakaraan na scammer po na 2.5 million dito sa Pandi, Bulacan. So, hindi na po kasi namin siya makontak. Lahat po kami na pamilya, ibinlock niya na. Pinaasa niya po kami na pupunta siya na 25, tapos ngayon na naman, tapos sa 30 na naman daw po. Hindi po namin kasi alam na itinakbo niya na yung papel. Ngayon, inilock din po yung bahay ng pinto namin. Gusto ko lang po sana kasi, ma'am, malaman kung paano po yung tamang proseso doon sa pagtakbo niya po ng papel ng bahay na under po ng name ng mama ko.
Oh.
Yun, papel daw.
Paano yun?
Una muna, anong klaseng papel po ba yun, Ma'am Rudy Ann?
Papel.
Papel po, sir, ng bahay po.
Mga dokumento,
Ano, lot,
Titulo.
titulo.
house and lot, titulo.
Yung kasi pabahay po siya. So yung entry pass, yung lahat po ng papel na binigay ng NHA, doon po sa bahay. So dinala niya sila lahat.
Dinala niya.
Okay.
Kasama pa titulo, Ma'am Rody Ann?
Opo, lahat po ng papeles, dokumento, kinuha niya po kasi nung okay pa po sila ni Kuya.
Mm.
Eh nung pumutok po yung issue nung scam-scam, syempre po marami pong pumupunta sa kanya sa bahay.
Mm.
Hindi po namin alam na itatakbo niya. Pag uwi ko po ng gabi, nakalock na yung bahay, tas yung papeles, hinahanap na po namin. Ang huli pong message niya nasa kanya. Tas ang sabi niya po, pupunta siya 25, 27, 30, pa iba-iba po yung sinasabi niya sa mga tao.
Sino po ang may-ari po ng mga papeles po? Kayo po ba?
Mother ko po, eh, wala na po yung mother ko last October po.
Mm.
Paano punta sa kanya talagang binigay or basta na lang kinuha niya?
Oo.
Paano nagiging...
Kasi po, ang nangyari po dyan, ma'am, yung bahay po na yon is binili po ni mama.
Mm.
Tapos, so, si kuya nag-decide na parang babayaran na lang po sana sa mama ko. Eh, nagsasama po sila dun sa bahay na yun.
Ah, okay.
Nung pumutok po yung issue, bago pumutok yung issue na scam-scam, nag-decide pa kasi yung kuya ko na iwan na daw po doon kay Reggie May Vargas Santos. Tapos nung yun na, nung nagkaroon na po issue, tumakas siya nung abente. Hindi po namin alam na ganun yung gagawin niya. Tapos kinontak po namin siya about doon sa papeles. Ang sabi niya po ng 25, 27, 30, pa iba-iba na po yung statement niya sa mga member na na-scam niya. Kasi hindi niya na po kami kinokontak eh.
Oh, Ma'am Rudy Ann, nasa kabilang linya yung ano natin, resource person, si Lieutenant Colonel Ray Apolonio, Chief of Police ng Pandi Municipal Police Station ng Bulacan PPO, para sa pag-assist sa inyo.
Yes, ma'am.
Okay, Lieutenant Apolonio, Lieutenant Colonel Apolonio.
Yes, ma'am. Good afternoon, ma'am. Lieutenant Colonel Ray Apolonio po dito po sa Pandi Police Station. No? Narinig ko nga po yung sinasabi ni Ma'am Ann, no? Tungkol dyan sa itinakbong papeles ng bahay nila. At ito, nandito po kasi sa atin yung mga pabahay, no, ma'am. Kung pwede po sanang mangyari na makapunta rito sa police station, kung saan man yung address ni Ma'am Rodian dito sa Pandi, Bulacan, ay ipapasundo natin siya para makausap natin kung ano ba talaga yung mga pinag-uusapan na yan. At kung paano po napunta at kung ano papeles yung hawak ngayon na ni Vargas Santos na hinahanap nila. At kung makita naman natin na mga papeles lang yun na gawa at ang re-recognize naman dyan, ma'am, ay yung nanay niya, which is sinabi niya na namatay na yung nanay niya noong October. So malalaman naman din yan, ma'am, ng president ng HOA kung kanino na nalipat, no? Kung nalipat yan sa mga anak sa mga kapatid niya, makikita din natin yan yung mga papeles niyan, ma'am, kung ano. Kung kailangan pa bang i-recover yung papeles na yon o may ibibigay na panibagong papel yung HOA dahil nakapangalan naman niya sa nanay nila talaga.
Tama po, attorney, no po.
Tama po.
Opo, kumbaga, opo.
Affidavit of loss na lang. Pwede?
May magagawa po ba si Rudy Ann doon sa mga papeles?
Baka yung copy niya is duplicate copy, yung
Original.
Oo.
original copy nandun sa NHA. So,
Yun na nga yung sabi ni Lieutenant Colonel Ray Apolonio, no, para papasundo daw niya, ma'am.
Para ma-check. Papas.
Attorney, ngayon, si
okay.
Rodian.
Miss Rudy Ann, ano, diyan sa Pandi.
Po yung address ni Miss Rodian lang din namin nasa labas.
Oo, para malaman mismo kung ano ba yung mga maibibigay na tulong ng Pandi, ng Bulacan PPO dyan. At saka yun nga, sabi niya, baka naman pwedeng makakuha ng original copy nun sa NHA, ano, kung sakali man.
Anyway, Ma'am Rudy Ann, baka sakali pong nakikinig yung inirereklamo nyo.
Pa.
Ano po ang mensahe nyo sa kanya? Panawagan.
May Santos, maayos kaming kausap. Ang hinihingi lang namin yung para dapat sa amin. Kasi family property po yan. Sana hindi mo yan dinamay kung meron ka mang scam na na-issue dito sa lugar natin. Tapos ma'am, ito po, ngayon po sa akin na nagpapasundo nga daw po itong Reggie May Santos. Ang iniisip naman po namin, pagka nakaharap po, baka tumakas na naman po siya.
Yan, makakatakas. <laughs> Kasi po, ang ating pong chief of police, opo.
Nagpapasundo po siya doon sa mga member na ng scam. Yung isa po kasi doon pinagkakatiwalaan niya.
Opo. Hayaan niyo po, Ma'am Rhode Ann, kasi andiyan na po ang ating resource person, ang matikas na chief of police ng Pandi, Bulacan. Kaya ma-actionan po yan, ma'am. According po sa gusto niyo pong mangyari at kilos yan.
Susunduin po kayo dyan, ma'am. Magantay lang po kayo.
Susunduin.
Susunduin kayo ni Lieutenant Colonel Ray Apolonio.
Maraming maraming salamat po sa mga tulong niyo.
Ayo.
So, in connection with that, ma'am, salamat din po sa pagtitiwala niyo sa programang ito.
Ma'am.
Then, huwag kayong bibitaw or hold on sa line pa rin para sa additional instructions na ibibigay sa inyo ng ating resource person, yung Chief of Police ng Pandi Municipal Police Station, Lieutenant Colonel Ray Apolonio.
Yeah. Yes, ma'am. Ma'am, nais ko pong ibigay yung number ko kaagad kay Mama Rhode Ann para sa ganun ay ma-text niya sa akin kung ano man yung number niya at ako mismo tatawag sa kanya para mapapunta ko yung pulis natin doon sa bahay nila at mapasundo para sa ganun mag-usap kami. At with regards doon sa sinasabi niya natatakas na naman si Vargas Santos, ay mga ibang usapin na po yun na pwede ko naman pong ipaliwanag sa kanya as long as wala namang warrant of arrest itong tao o kung ano man po ay may karapatan pa rin naman siya na gumala-gala sa layo.
Okay, Lieutenant Colonel Apolonio, off-air po, i-connect namin kayong dalawa ni Ma'am Rhode Ann para ma-provide niyo yung number or contact number or paano siya masusundo.
So, Ma'am Rodian? Yes, ma'am. Opo.
Okay.
Yes, ma'am. Thank you very much
So, huwag din
Maraming
po.
kalimutan, Lieutenant Apolonio, yung pag-provide ng mga after activity report, pictures or videos sa action taken nyo sa sumbong na ito.
salamat po.
Then, Ma'am Rhode Ann, marami, marami ding salamat sa pagtitiwala sa programang ito.
Tama yan. Ayos.
Salamat po.